thirteen puntos lang po ang score ng Lakers sa fourth quarter ng Game two kontra sa Wolves mga idol. Tied po ito sa pinakamababang scoring quarter ng Lakers ngayong season at dalawang beses nila yung ginawa noong regular season kontra sa Boston at Spurs at parehas po silang natalo sa dalawang laro po na iyan. Pero this game, gawa na rin nung medyo komportableng lamang nila sa first half ay nasurvive po nila ang tagtuyot na ito sa fourth. Thanks din syempre sa depensa na ginawa nila. Una dito kay Vincent, muntik pa ngang maging error to eh kasi na-late na talaga siya sa cut ni Alexander Walker. May space na talaga na namamagitan sa kanilang dalawa. Score na sana to at dalawang puntos din yan pero pinusuan niya lang din at nakakuha pa ng block. Actually, bad defense nga to kay Rui mga idol kasi tignan nyo, tao niya yang si Randle dyan. Pero dahil concerned siya sa mga switching, nahuli siya nung nag-lift na si Randle at nalito na naman siya sa switch dahil gusto niyang dumikit muli kay Randle dito kahit andyan na si A R. Kung ibang player to like si Lebron yung nagtatanga ng bola, malamang pagbabayaran ka talaga kasi libre na si Alexander Walker. Pero si Randle to na may pagka-crocs din. So nakarecover naman din si Rui dyan. Good defense po ito sa Lakers kasi na-force nila si Randle sa isang mahirap na tira na something na hindi siya sanay gawin. Step back na tres, hindi naman gawain ni Randle lagi yan. Ganda naman din nung help the helper na depensa nila dito. Natuto na rin ang Lakers doon sa game one at hindi na nila iniiwanan ang corner shooter pero at the same time ay nakakapag-help pa rin sila. Tulad dito na nung nag-drive na si Ant, andyan naman si Lebron para humarang. Yes, iniiwan niya ng bahagya si McDaniels pero kasi ang trabaho na lang din niya ay mag-close out at wag na to patirahin. Hindi niya aalalahanin yung drive kasi alam niyang may sasalo sa kanya. Ayan, si Luka nga po yun. Ganda ng defensive possession nila dito. Talagang kumana rin po si Lebron sa depensa dito sa fourth. Gawa na rin nung mas may energy siya sa parte na ito. Malaking tulong talaga yan para sa L A. Gawa na rin talaga nung alam din ng L A sa sarili nila na hindi nila kakayanin ng one-on-one tong si Ant parate. Gumagawa na sila ng paraan para mag-help talaga. Dito kay D F S muna, kita natin yan. Nung nakapag-drive na, si Luka ay andyan din po muli. So naging magaling na helper din talaga si Luka dito sa fourth mga idol at ultimately, naging dahilan din siya kaya nagkaroon ng L A ng stop dito. Nasundan niya rin kung saan ipapasa ni Edwards yan tapos natapik niya. Si Luka muli dito mga idol, nakatulong talaga na meron din siyang big body kaya kahit na technically guard siya, kung size lang naman ang pag-uusapan ay kaya niyang sumabay sa ibang mga forwards. Na-manage niyang hindi kainin ni Randle dito, thanks din syempre doon sa help ni Rui. Okay na rin yan. So yun, bibitinin ko muna kayo mga idol at may date pa ako ngayon. Birthday kasi ng girlfriend ko eh, kaya happy birthday be, mamaya try natin mag-upload ulit pag uwi.